Sa kaugnay na balita, ipinapanukala ng ilang mga stakeholders na magkaroon ng board na mamamahala sa katubigang nasasakupan ng Bangsamoro. Isa sa natalakay kanina sa Ad Hoc Committee ng Bangsamoro Basic Law ay ang pamamahala ng rehiyon sa Lake Lanao, maging sa mga power plants nito na pinagmumula ng kuryente sa rehiyon. Ipagpapatuloy ang pagbabahagi ng kuryente sa national government sa panukalang batas. Para maiwasan ang kaguluhan, ipinapanukala ng ekonomistang si Felipe Medalla na magbuo ng Water Resource Board sa Bangsamoro. Dagdag niya kung sino ang magmamay-ari ng Lake Lanao, sila dapat ang magbayad para dito. Ipinapanukala naman ng businessman na si Vicente Lao na magmula sa Mindanao ang pamamahala ng Mindanao Grid para maiwasan ang pang-aabuso ng national government.
The law itself did, did not create it, but it has to say a water resource board will be created to make sure that conflicts in water use will be resolved in both an efficient and, uh, of course, harmonious uh, manner.
In the meantime, that the grid is still independent from the national grid. It has to be controlled by people whose welfare is really the, the interests of the users in Mindanao, not somebody from Manila whose interest is to window dress their financials so that they can float a bond.